Paano ba magbayad ng prepaid fiber Surf to Sawa? Pwede rin kayo mag-download ng Surf Coins sa inyong Play Store. Punta po kayo sa Play Store. Ah, download natin yung Surf Coins. Surf Coins. Mali. Surf Coins. Ano to? Surf. Here. Oh, mali, mali naman to. Surf Coins. To, ang logo na to. Pwede ka mag-i-download mo to. At pwede ko mo ma-check dito kung may laman pa yung ano mo, Go Fiber. Uh, install natin. Install natin yung Surf Coins para ma-monitor natin kung magkano na lang yung M B yung laman ng ating Surf to Sawa Fiber, prepaid Go Fiber. Open. Skip. Yung account natin i-text sa inyo ng yung nag-install kayo, yung account number S two S. Login natin. Pa natin dito sa contact na isip ko yun eh. Account S two S. S two S. Ito. Ito, Surf to Sawa. Ito yung account number niya. Copy paste natin. Copy paste. Then, balik tayo sa Surf Coins. seven seven one three two two seven two one zero. Check natin uli. eight seven seven one three two seven two ten three seven seven. Login. Yun. Authentication zero five three two nine nine. zero five three two nine nine. Submit. So, mag-create lang kayo ng four digit nyo. Create tayo four digit. Yun. Invalid. Tayo invalid daw. Ah, ito.
Yun. Masok. So, ito na yung ano natin. Hanggang bukas, January twenty-one, twenty twenty-four yung validated ng ating load. So, pwede na tayo mag-load ngayon na uh, bukas mawala na tayo ng load. So, mag-load na tayo gamit doon sa may prepaid fiber. Pwede rin kayo dito sa GCash, top up. Top up kayo. Tapos, allow yung account ng ay amount seven hundred, bali isang buwan yun. So, dito lang tayo para direct, hindi na maano. Kasi pag pumasok na dyan via GCash, maludan mo na tong surf coins balance. Buy load ka na. Punta ka na sa S two S dito. Tapos, lagay mo yung amount, surf coins seven hundred. Tapos, piliin mo tong thirty days, seven hundred. Tapos, lagay mo dyan seven hundred. Ah, seven hundred, maglagay ka seven hundred, thirty days. thirty days surf fiber. Unlimited internet valid for thirty days ang buwan. six gadget lang ang pwedeng ilagay. Yan, seven hundred. Yan, seven hundred. Click mo tong next. Tapos maglo-load na yan. So, dito tayo para direct, hindi na mag ano-ano dyan. Pwede rin naman dyan. So, dito tayo sa prepaid fiber para mabilis. To, prepaid fiber is to S P H dot load. Dito tayo. Ito. Ito yung kanina, yung account. eight seven seven. Di-delete pala siya. Ano ba to? Hirap naman.
Inom kang gamot, eh?
Bakit iba?
Ha?
Iba ang nakalagay?
Ba maklaro?
six three seven seven one three two.
Napagulo ka sa langit na doy. Hindi na. Klaro na.
Ito. six three eight seven seven one three two seven two ten.
Ilawan mo kasi. Oh, kasi na, na, yun na, matanda ka na. Sinasabi. Noon ba? Oo, dito ah.
six three eight seven seven one three two seven two ten. Check natin kung tama ba mali. eight seven seven one three two seven two ten. eight seven seven one three two seven two ten. Tama. six three eight seven seven one three two one three two seven two ten. Submit. Purchase load. Yan, pili kayo dyan, seven hundred lagay natin. Pay now.
Check out summary, pay now. Payment. GCash. Lagay nyo yung anong email. Contact number. Email. Hmm. Ayan. Contact number. Uh, account name. Next. Next. Check. Next. Pupunta kayo sa GCash. Next. Ito. one five seven two two three. one five seven two two three. Next. Yung, yung ano, account number. Next. Pay. Bayad na tayo. Bayad GCash. Okay na, successful. Okay, kapag load na tayo ng fiber S two S. Hmm. Okay na. Check natin to. Hmm. Diba, direct na siya. Hmm. Valid until February twenty twenty-four. February twenty-seven, twenty twenty-four. Okay na. Confirmation. You are now registered unlimited internet valid for thirty days for six gadget. Hmm. Nalulod na. Okay na. So, yun.